Wait lang ha. Pipikon ako sa'yo ah.
Napanood niyo ba yung latest video ni Heart Evangelista sa TikTok? Dumaan kasi sa FYP ko at napanood ko. Ako, nasaktan ako para sa kanya dahil may nagsabi sa kanya sa comment section na ganito. Yan. Ikaw bilang babae, sana magkaroon ka ng respeto sa kapwa mo babae. Sinabi naman niya dyan na 4 na beses na siyang nawalan ng anak. Hindi nyo alam yung pakiramdam ng mga babaeng gustong-gustong magkaanak pero hindi pa pinagkakalooban ng Diyos ng anak. Baka nga kung sino pa yung may mga anak, sila pa yung sobrang pabaya sa sarili nilang mga anak. Hindi natin alam. Pero yung mga babaeng yan, hindi nyo nakikita kung ano yung mga pinagdadaanan nila, kung gaano sila nasasaktan sa mga paratang o mga sinasabi ninyo. At saka magkaroon kayo ng konting insensitive. Alamin nyo kung anong ibig sabihin ng empathy. Babae rin kayo, tao rin kayo. Kaya wag na wag kayo magsasalita or magsasabi sa isang tao na ganyan ka lang naman kasi dahil wala kang anak. Bakit wala ka pang anak? Yan ang mga lagi mong maririnig sa mga taong insensitive, walang respeto sa kapwa. Sino ba namang tao, sinong babae ang ayaw magkaanak? 'Di ba? Napakaraming babae ang gustong magkaanak pero hindi pa sila mapagkalooban talaga ng anak dahil nga sa may mga problema or may mga sakit. Kasi nga hindi naman lahat pinagkakalooban talaga ng anak. Kaya sana maging makisimpatya naman kayo at huwag kayong kung ano-ano na lang ang pwede ninyong sabihin. Sana magkaroon kayo ng pag-iisip na kung sa inyo mangyari ang mga salitang ganon, baliktarin ang sitwasyon na kayo ang hindi magkaanak at sila ang magsabi sa inyo, ano ang mararamdaman ninyo. So nasaktan ako sa part ni Heart dahil nga nung kinukwento niya na 4 na beses na siyang nawalan ng anak, pero gustong-gusto niya magkaanak. Sa tutuusin lang, lahat na yata ng procedure ay ginawa niya. At ramdam ko yung sakit na nararamdaman niya dahil sa edad niyang yun ay hindi pa siya mapagkalooban ng anak. Ramdam ko yun dahil meron din akong kapatid. Matagal ng kasal. Pero hanggang ngayon, hindi pa pinagkakalooban ng Diyos ng anak dahil nga hindi pa time. Hintayin natin yung mga time nila na bigyan sila ng Diyos ng para sa kanila. Uulitin ko, baka nga kung sino pa yung may mga anak dyan, sila pa ang numero unong pabaya. Numero unong pabaya sa mga naging anak nila. Kaya huwag niyong husgahan ang kapwa ninyo babae kung wala silang anak. Kasi nakakasakit kayo ng damdamin sa totoo lang. Maging sensitive kayo at alamin ninyo ang salitang empathy. Research mo na kung ganyan ka rin klase ng tao na mapanghusga sa mga babaeng hanggang ngayon ay hindi pa rin nagkakaanak. Masakit yun dahil hindi ninyo alam kung ano ang pinagdadaanan nila. Kaya yung mga pag-iisip ninyong yan, tigil-tigilan na ninyo yan dahil walang sustansya ang nilalaman ng mga pag-iisip ninyo sa totoo lang.